Yun mga idol. Good evening, good evening sa ating lahat mga idol. Ayan. Nabutan na kami ng gabi mga idol. Kasi sinadya namin to i-area mga idol. Na sa gabi kami mag-area ng fish trap. Kasi diretso kami mamamana mga idol. Yan. Yan. Ita ikon sa i-plaster sa eh, plaster sa wait. Eh.
Sabi ko yung gumaya.
Kani ka ikon lang tagsa tagsa lag na na. Isi ibabaw ba ibabaw. Oh, na.
Bye-bye, babo. Babo.
Yun.
Takpan po ng bye.
Yung mga kasama natin si Idol Ingoy.
Goy.
Ayun mga idol. At saka si Idol Brian.
Mga idol. Yun, what's up mga idol? Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayun. At saka si Idol Bong. Yan.
Yun, mga idol, magandang gabi.
Tinatalian niya yung ano mga idol.
Yung idol Team ANDRO SOLAS mga idol.
Natanggal na.
Pahi natin.
At saka may bago tayong kasama mga idol. Galing Bohol.
Tayong bisita ba si
Ayan si
Hi mga idol.
Idol Galing.
Idol Galin. Ayan o.
Shout out sa inyo mga idol.
Ayun. Galing Bohol pa yan mga idol.
Buhol pa yan mga idol.
Shout out pagkabuhol.
Parating lang po.
Yun.
Kasama kaagad natin.
<laughs> Binata mga idol. Binata.
Tagal naman siya nakarating, Dol.
Ha?
Uh, may mga single dyan. Baka naman. Oh.
<laughs>
<laughs> Oh.
Mga single mom.
Yeah, yun mga idol.
Yan, ito yung pamain natin mga idol.
Baka
Yun. Turoy. Turoy yung pamain natin. Okay. Sundang, tara, sundang.
idol.
Kaya naggabihan na kami mga idol kasi may ginagawa kami. Yung maliit na bangka mga idol, pinalitan ng makina. Kaya ngayong gabi lang tayo makaano. Yan.
Siguro ni.
Mm. Yan yung pahabog. Para maglapit yung mga maliliit na isda. Kung may maglapit man. Hatiin lang, idol, hatiin lang. Yung kalahati, ano lang. Kailangan panturuan mga idol kay baguhan. Yan. Hindi, ganyan lang. Oh, hiwa sa gitna. Yan, yan yung ano. Ilagay lang sa gilid.
Yan.
Hindi, wala ka. Yan lang ano. Pamain na yan, pamain. Tapos, pamain mo na, pamain bago yung sobra, yan ano. Sa paabog na.
Ano lang to?
Yan.
Kumukuha nga mo.
Yun. Yan, sana swertihin mga idol. Kasi matagal-tagal din hindi natin na-area tong malaking fish trap. Dalawa sana to mga idol kasi yung isa ninakaw. Hindi natin alam kung sino nagnakaw. Yun. Yun. Si Idol Bong at saka si Idol Brian yung nagtatali ng ano.
Single mom dra. Ito na ako.
Idol, paabog na lang lahat doon, idol. Paabog na. Yan, tama na yan. Yan, paabog na. Yan. Yan, mga idol, nag ano tayo? Nagpadingas tayo para eh para kape muna tayo bago natin i-area to. Yan. Yan.
Ayun. Ang tanggal. Ayun.
Natunga lang mo.
Ayun. Kape, kape.
Ito tayo mga idol.
Yan. Kape muna tayo mga idol. Dol, kape dol.
Hindi lang, bawal sarili yung kaya.
<laughs> Ayun.
Thank you mga idol.
Kape, kape. Ayun.
Mm, yummy.
Ayun, kanya-kanyang kape mga idol. Ayan mga idol, ikakarga na.
Wala mga bata.
Oh, yabo na.
Mga idol, magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Kunin namin yung inarya nila mga idol na fish trap.
Araw, mga ilang
Mga ilang araw na, idol? Tatlo, dalawa.
Lima. Araw na, panglima na ngayon.
Limang araw na mga idol na.
Bago bumalikan po natin ngayong umaga na to.
Limang araw na mga idol.
Grabing
Yeah.
Grabe unos mga idol.
ulan mga idol.
Mga
Ginaw to, maginaw.
idol, hindi nakasama si Idol Andrew mga idol kay busy sa kanyang bangka.
Idol Jeric na po yung
Pinalitan ng malaking makina para matulin.
Idol,
Ah, grabing unos oh.
grabe lakas ng unos mga idol.
Pasko mga idol.
Woo.
Ah, mga idol, may laman.
Ay mga idol, makajackpot mga idol. Para may pang ulam at saka may pang binta.
Yun.
Pabili ng gatas mga idol.
Yan mga idol, si Siri na idol Inggoy. Hanapin niya muna kasi gabi natin inarya yun. Hindi natin na nakuna ng ano. Tama pa
Ah, mga idol, nilapitan na po natin. Yan! Yun! Mayroon daw mga idol, mayroon daw. Yun, sinilip ni, sinilip ni Idol, ano, Idol Inggoy. Ha? Mayroon! Yun, may laman daw mga idol, may laman!
Woo! Woo!
Yun, si Idol Jeric maghawak sa ano ni Idol, ano, Idol Andro. Mayroon, mayroon! Yun, may laman daw mga idol, may laman daw!
Idol, may laman daw mga idol.
Lord! Ha? May malaki? May malaki daw mga idol. Yun, sirin po natin. Yeah, thank you. Nagpamo, nagpundo mo na si Idol ano.
Idol, mayroon daw mga idol.
Oh, meron daw.
Pat na naman.
Tuloy-tuloy na niya. Yan na, mga idol, silipin na ni Idol Inggoy. Yan, idol. Silipin mo muna kay Idol Andro.
Ah, lubid, lubid.
Lubid, lubid.
Oh, lubid, dol.
Dol, lubid, dol. Oh.
Lubid, lubid. Kay ano natin, kunin na natin. Bakit baka maglakas pa.
Oh, na. Unos, oh. Ano, unos, grabe dilim.
Antonio, Antonio.
Kaya dol, kaya masunod si ano.
Okay.
Balik.
Mga idol.
Yan mga idol.
Lapit na mga idol.
Ayun.
Ay, patya, ay, patya.
Iyan mga idol.
Idol. Woo!
Woo! Jackpot mga idol.
Mga idol. Woo! Daming huli mga idol.
Ah!
Woo!
Jackpot tayo mga idol. Idol Derek, buksan mo ang ano doon aquarium. Buksan mo na idol aquarium dyan.
Akyat, akyat, akyat.
Yan mga idol.
So, binuksan na yung aquarium ni Idol Juric. Akyat, akyat tayo, akyat.
Ah. Oh! Daming huli mga idol.
Idol. Dila na mga idol. Yan.
Angat yun! Yun na!
Yan!
Angat!
Mga idol!
Mga idol, tumutunog na.
Woo!
Oh.
Grabe ang dami mga idol. Yeah!
Tunog na, tumutunog na.
Durik sa una. O, tanggalin mo dyan muna, idol uplok.
Dami mga idol. Doon ka, hati.
Ganyan, ganyan.
Ayos ay butang dul.
Ay, sa butang. Isa lang sana.
Woo! Mga idol.
Tayo. Sinuka, iniwan. Sinuka mga idol.
Okay.
Dah, grabe.
Grabe mga idol, oh.
Isda, Rick. Isda. Iangat mo yan ang
Sige,
Bintana ba, iangat?
Grabe yun mga idol.
Wala, wala.
Wala na pa.
Wala.
Wala na.
Eh.
Woo!
Agi, kadami. Agi.
Ay, mga idol.
May mga ano mga po yun? Mga
Uh.
may lupa pa idol.
Pusa. Grabe, laki mga idol.
Laki, laki, laki lupa. Sakot mo, sakot.
Grabe kalakang, oh.
Uy, uy.
Buba.
Diri, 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 diri. Diri, diri, diri.
Uh.
Eh, kuat.
Idol, ba?
Jackpot mga idol.
Ikuan tanan dol, dol, pundok tanan dol.
Wah.
Ay sa isod, sa isod.
Mga idol, oh.
Sakwat mo, sakwat. Sakwat mo tanan. Kanang usa dako.
Woo!
Tarong.
Ma mahulog yan.
Ito pa. Ito mga isda.
Ayaw, ayaw.
Mga isda ito.
Kamot na. Tama na.
Ang mata.
Kani kani usa.
Okay mga idol. Hindi mahawakan mga idol.
Grabing dulas, nimawakan.
Okay.
<laughs> Hinigaan na ni Idol Joric mga idol. Sige, sakwat mo, sakwat. Ato ka Rick, pag paggunit sa Rick.
Pwede malayat. Pwede. Kasi, pwede. Eh, may palagay natin.
Dahil palagyan na, palagyan na.
Wala. Oh.
Lapo pa mga idol, oh, brown.
Oh.
Uy, uy, Rick.
Aw Rick, aw Rick. Okay, okay.
Ay, mga idol.
Yun.
Ay, mga isda mga idol, manampal.
Okay.
Ay pa isa.
Kit-kit sasang mga idol. Ang aking kamay.
Isa pa mga idol.
Yan, sumoy.
Yun. Okay.
Grabe.
Ngitim yung aquarium mga idol.
Grabe namin.
Yummy.
Sugatan. Sugatan na mga idol.
Arik.
Kaya idol, kay padala pa natin sa nagbiyahe.
Grabe mga idol.
Yun, yun. Tara, tara.
Oo.
Tara, let's go na.
Mamaya, hindi magbiyahe, padala natin yan sa Coron.
Lakas sa hangin.
Sarap tayo ng bubo mga idol. Ay, yung kaya natin, big strap.
May sinuka ba mga idol?
Lagas na yung ano.
Uwi na tayo mga idol, uwi na. Kay iba, biyahe pa natin.
Sobrang tagal mga idol.
Padala natin.
Five days pa naman.
Sara, sara na. Sara.
Ano na. Mga idol, uh, bilisan natin mga idol kay baka may magbiyahe mga idol.
Tara, let's go mga idol, let's go na.
Let's go!
Ay, maglakas pa.
Oh, mainot na naman. Idol, uwi na tayo.
Mga idol. Kay baka maabot ng oras ito magbiyahe mga idol.